Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang makabuluhang mensahe ni Vice President Sara Duterte at ni Atty.VIC Rodriguez sa pagtitipon ng Hakbang Maisug kahapon. Okay, so pinasalamatan ni VP Sara ang kontribusyon ng Hakbang Maisug dito sa ating bansa, yung kanilang advokasya na transparency at accountability, peace and security. Si Atty.VIC Rodriguez naman, pinasalamatan niya ang mga volunteers, ang mga social media vloggers sa pagpapakailap ng katotohanan. So, panoorin natin ang mensahe ng dalawang leader ng ating bansa.
Ladies and gentlemen, let's watch this and hear the message coming from no other than the Honorable Vice President of the Republic of the Philippines, Vice President Sara Duterte Carpio.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. My warmest greetings to the men and women behind Hakbang ng Maisug who are gathered today in the spirit of solidarity and love of country. Let me thank you for your commendable display of unity in tirelessly rallying for genuine transformation, underscored by our shared democratic principles and deep regard for the welfare of our kababayan. With your brave and tireless dedication to the noble purposes of the Maisug movement, it is my sincere hope that together we can advance justice for the underprivileged and work towards the vital task of fostering a brighter future for our nation. Ang pangako ng pagbabago ay nangangailangan ng patuloy na pagsisikap. Sa harap ng mga hamon, doblehin natin ang ating dedikasyon sa paglilingkod sa mga komunidad na kulang sa serbisyo. Lubos ang aking pasasalamat sa inyong dedikasyon sa bayan at suporta sa mga adbokasiya ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Sama-sama tayong magsusulong ng mas matatag na sambayanan para sa makabuluhang pagbabago. Ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Hindi ko nararamdaman na wala tayong partido. Kahit saan ako magpunta, napakaraming taong sumasalubong, isa ang sinisigaw. Ipaglaban mo po kami, patuloy sana kayong maging boses namin.